Mga kagala, maglalabanan si Idol Ginila, tapos si Macho. Oo, sila ay maglalabanan sa rapper. At panoorin natin, mga kagala, ang mga kaganapan ng dalawang ito. At pareho po itong magaling, mga kagala. O sige, subaybayan natin, mga kagala. Go. Oo. Yan. Nadali na. Ayaw. Ayaw lumaban. Ayan. Sige. O, one, two, three.
Maganda sana ng umaga, biglang pumangit nang makita kong mga chismosa. Kala nyo di ko maririnig, usap-usapan ng mga di maturado na bibig. What's up? Mga mabubuting kapitbahay, relax. Hindi ako naghahanap ng away. Buti mga labi niyo hindi nangangamatis. Baka nagsusugat niyan dahil sa kakachismis.
Wala ka naman pruweba para tawagin kami mga chismosa. Ganun ba talaga? Baka sampalin kita, madapa, matumba, sa akin di ka ubra. Ito ang banat ko, makinig ka sa akin yung mga tulad mo. Ayoko kausapin, ikaw ang chismosa. Nakikinig sa amin ngayon sabihin mo, sinong chismosa sa atin?
Binabaliktad, ganun kayo katindi. Kahit na narinig ko na, pet pa kahit tanggi. Ano pa ba ang silbi? Humihingi pa ng kureba kung kepot yung bunganga nyo, mistolang mga ganun ba talaga? Magaling kayo, di ba? Pero sarili yung buhay, di nyo kayang maarga.